Magandang umaga po muli mga kaibigan, mga kapatid. Sa pagsusubaybay po natin sa mga pangyayari nitong huli na mayroong napabalita na tanimbala, sa nangyari po nito si Ruth Adel, yung isang pasahero na palabas po ng ating bansang Pilipinas at mangingibang bansa, ay naharang sa airport dahil nga daw ay mayroong bala doon sa kanilang mga gamit. At yun nga, ang sabi ng marami, ito na nga po naman ang panibagong bersyon ng scam. Kung scam man ang ating matatawag dyan, yung sisitahin ka dyan sa airport sa bagang bagahe mo dahil mayroon ikang bala. At ang sabi dyan sa mga nakararami, yun po ay tanim bala. So ito po ang ating naalaman ngayon nitong nito lang mga ilang oras na ating sa kapapanood dito sa mga balita, na ayon sa balita ay tinanggal na po. Yan o, tinanggal na sa serbisyo. Tinanggal sa serbisyo mga kababayan. So therefore, pag tinanggal sa serbisyo, ano ba? Di jobless sila ngayon. Pero ang akin lang po tanong dyan, bakit sila lang? Di ba ang mga iyan, kung sila lang naman is nasa, kung mga tauhan lang sila, therefore mayroon silang sinusunod na protocol sa ngalang ang trabaho nila ay nasa loob ng airport at mag-i-inspection ng mga bagahe at kung ano-ano pang kanilang tungkulin. Therefore, mayroon silang mga higher authority. Pero ganun pa man mga kababayan, pakinggan natin kung paano ang nangyari dito. Dahil ayon po sa pinakamataas dyan po pagdating sa DOTR, kasi under DOTR po ang lalo na sa mga paliparan. Ito po ang kanilang mga sinasabi mga kababayan. Pakinggan po natin.
Ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon at bagong Office of Transportation Security Administrator, Retired General Arthur Bisnar, merong paglabag sa protocol ang ginawa ng mga airport security.
Yon. So, ayan na. Tinanggal sa serbisyo dahil nga mayroong paglabag sa protocol patungkol po doon sa security. Kung security man ang kailangang tungkulin doon sa loob ng airport. Pero ang tanong diyan, bakit kung security, ano bang klaseng security? Security sa parang security guard or security dahil sa mga bagahe? Pero ganun pa man, tuloy natin mga kababayan kasi may sinasabi po ang bagong transport officer, ang isa sa mataas sa kanila.
Nakadaan na sila, binalikan pa sila. Tinatanong ko nga si General Bisnar, di ba mali yun? Hindi tama yun ha. Once you are screened and cleared by the screener, you're done. Kaya nga siniscreen eh. Hindi ka pwede yung, ay, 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 hinabol ka, tapos biglang haharasing ka. Hindi
Oo nga naman. Tama nga yan, sir. Ito pala si Vince Hizon. Yan ay ang sabi dito sa balita. Ito ay isa sa mataas na kanilang pinaka big, mga bossing dyan sa airport. Tama nga naman kasi anong kwenta ng, di ba? Anong kwenta ng screening machine na magtingin-tingin dyan o anong mga bawal at hindi bawal dyan. Tapos kung saan-saan na medyo akala ng pasahero is everything is alright, pwede na siya pumasok sa airport. Saka ka ngayon harangin at aabalahin ka ngayon. Tama yan, sir, yung ginagawa niyo, sir, tama yan.
pwede yun. Doon pa lang mali na eh.
Supposedly, ang SOP ay doon mismo yung physical check. So may pagkukulang rin po talaga ang ating mga tao. Dahil hinabol pa po nila doon sa boarding gate at hindi po nila sigurado kung sino po yung pasahero at anong bagahe ang involved.
O, yun po yun, mga kababayan. So magandang balita ito, lalo na sa panig doon sa naapektuhan na si Ruth Adel. O, Ruth Adel, ito na yung kasagutan sa iyong mga hinahangad na hustisya. Dahil unang-una, para bang marami kasi taong nanonood doon kasi siyempre airport yan eh. Pagkatapos, mahaharang ka doon, i-inspeksyonin, yung pala'y mapagbintangan ka na gumagawa ka ng hindi maganda. At yun na nga doon, eh, may bala ka palang, di umano ha, may bala ka palang dala-dala sa iyong mga bagahe. At yun na nga, sino ang nawawmali doon? Nawawmali yung nag-inspeksyon. Sabi, mayroong bala doon sa kanilang bagahe, yun naman pala'y wala. So mabuti naman, tama lang din yun. Mga bagay sa inyo dyan, matanggal kayo. Wala kayong puwang dyan sa isang pampublikong mga lugar, lalo na concern ang kagaya sa inyo dyan sa maglalabas-pasok dyan sa ating bansang Pilipinas. Pagkatapos, haharangin kayo, haharangin ninyo ang mga pasahero. Tapos, wala naman pala kayong ebidensya at pinagtatawanan pa. Naalala niyo mga kababayan, nag-i-smile-smile pa yung airport officer. Sabi kasi nung pasaherong nasita, ipapatulpo ko kayo, yan, di ba? Sabi, papa, isumbong ko kay Tulfo. Ayun, tumawa pa. So yun po, tama lang yan. Ulitin natin pansumandali mga kababayan, para maidire-diretso natin yung sinasabi ng kanilang big boss.
Dizon at bagong Office of Transportation Security Administrator Retired General Arthur Bisnar, merong paglabag sa protocol ang ginawa ng mga airport security.
Nakadaan na sila, binalikan pa sila. Tinatanong ko nga si General Bisnar, di ba mali yun? Hindi tama yun ha. Once you are screened and cleared by the screener, you're done. Kaya nga siniscreen eh. Hindi ka pwede yung, ay, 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 hinabol ka tapos biglang haharasing ka. Hindi pwede yun. Doon pa lang mali na eh.
Supposedly, ang SOP ay doon mismo yung physical check. So may pagkukulang rin po talaga ang ating mga tao. Dahil hinabol pa po nila doon sa boarding gate at hindi po nila sigurado kung sino po yung pasahero at anong bagahe ang involved.
Pero sir, may tanong lang ako sa inyo dyan. Si Vince Dizon, si Bisnar, ayan. Yung mga pinaka-big boss dyan. Di ba yung mga tao nyo dun sa airport, sir, sumusunod lang din naman sila kung ano ang dapat nilang gawin as an empleyado po na taga-sita doon sa airport. Di ba mayroon pa silang mas mataas doon sa kanila? At yung mga iyan, sumusunod lang din naman kung ano ang mga obligasyon na dapat nilang sundin para sila ay manatili doon at mag-inspeksyon sa mga bagahe ng mga pasahero maglalabas-pasok doon. Bakit sila lang ang inyong tinanggal? Kasi hindi naman makakagalaw ng mga iyan kung wala silang mga protocol para sa kanilang sarili na kanilang susundin at tutuparin kung sila ay nandyan na sa kanilang tungkulin. Yung mataas sa kanila, di ba? Eh, sus naman. Alam na des, mga kaibigan. Pero anyway, balita dito kasi sila tatlong airport security na sangkot umano sa tanimbala, scam. Scam pala yun. Scam, tinanggal sa serbisyo. So, bagamat mayroon pa tayong question dyan na bakit tatlo lang ang tinanggal, maganda na rin yan, balita na yan. Tinanggal kasi kahit papano may aksyon. At sa panig na naman ni Ma'am Adel na naapektuhan sa scam-scam na to, kung scam man nga ang matawag dito, yung tanimbala, eh medyo justice na rin po to para sa kanilang panig, si Ruth Adel. So mga kababayan, sana wala na tayong maririnig ng mga sunod na balitang ganito. Nakakahiya kaya. Di ba sir? Sir Vince Dizon at saka Sir Bisnar? Nakakahiya kaya kasi ito, yung airport kasi, yan ang pinto, lalo na't NAIA. Yan ang pintuan para ang ating mga bisitang galing sa labas, mga imported or local, mga tourist or mga local tourist o ano pa man diyang ating mga bisitang pupunta dito sa atin, ay nakakahiya kaya baka papasok dito ang Prime Minister ng ibang bansa, yung ating mga VIPs dyan. Tapos makita nila, oy, oy, sir, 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 teka muna, sir. Sasabihin na, sir, teka muna, sir. Kasi yung bag mo, mayroong bala yan. Magtaka nga, bakit may bala? Bakit may bala ito? Wala naman akong dala, di ba? Kakahiya kaya. Tapos yung nag-inspection, hindi pala niya alam na isa pala sa mga VIP na nayari na. Kaya tama lang mga ito, tatlo. Sana may sumunod pang tatlo na matanggal. Yun lang naman ang akin dyan eh. Kasi pagka mga bugok, alisin na yan. Maraming madamay dyan, kumbaga sa kamatis. Halimbawa, palagay natin, tatlo lang itong mga lata na kamatis, tapon na yan. At para walang madamay na iba. So mga kababayan, ito'y ating reaksyon na magiging karugtong doon sa nireaksyon natin nung nakaraan na yun nga, may nabalita tayong tanimbala na naman. O yun, di tinanggal. So sana wala nang kasunod ito. Mr. President, BBM, sana ang mga ganitong bagay, wala nang kasunod. Nakakahiya ito. Kakahiya. Kasi sinisita mo yung tao, hindi ka naman pala sigurado. At saka anong klaseng mga x-ray machine kayo dyan? Or screening machine na mali-mali naman pala. Na mali-mali. Intimano, halimbawa, ako nag-ooperate ako ng machine. Uy, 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 tumatakbo ang machine. Tapos makikita sa screen doon ng computer. Uy, mayroong parang butiki doon, nakita ko, bawal yan, bawal, bawal. O di doon pa lang, intimano, paglagpas ng ano, bagay, i-stop mo yan, ibukod mo yan, kasi may bawal dyan. Hindi yung papasok na lang sa airport, saka pa kayo mag-iiyak-iyak dyan at sasabihin nyo, ma'am, labas mo na dyan, labas kasi may delikado dyan sa bagahe mo. Kakahiya kayo. So yun lang po mga kababayan ang ating isa sa karugtong na reaksyon sa nangyaring tanimbala at ngayon may resulta na, tinanggal na ayon sa balita. Ito ay balita galing sa UNTV. Ayan, balita. So yan po mga kababayan, mas maganda yung mayroon ng kahit papaano ha, kahit papaano mayroon ng resulta. So shout out sa ating lahat. So mga kababayan, pero in fairness naman, kung talagang nakita ninyo na mayroong kontrabando dyan, edi siguraduhin ninyo at saka huwag kayong pamali-mali dyan. Sabihin nyo, oy, mayroon na naman ditong peke na ginto. O, mga ganun. Oy, mayroon na naman ditong mga nababahong isda, bawal to. O, di mga ganun baga. Yun ay isda lang, pero mayroon pang higit dyan. Di ba? So para sa lahat sa ating mga namumuno, lalo na dyan sa airport, medyo konting ano pa, konting alignment na gagawin nyo dyan, mga protocol nyo dyan, yung mga tauhan nyo, konting ano pa, papuntahin nyo doon sa paaralan ng mga ano, mga Paaralan na nagtuturo kung paano ang tamang gawain pagka bilang isang public servant, lalo na dyan sa airport. Ang inyong lingkod si Buwan TV ay magpapaalam na po sa inyo hanggang sa muli. Pag mayroon tayong bagong mga balitang ating gawa ng reaction, i-upload natin dito para maibahagi ko sa inyo. Magandang araw at maraming salamat. Bye-bye na po.